Hoy, bata! Ano ginagawa mo dyan?
Papalipad!
Papalipad ka pala dyan, ha? Ayan. Ayan, wala nang hangin. Uy, may Lazada dyan, ha? Ano yan?
Unboxing. Unboxing.
Unboxing.
Unboxing.
<laughs> Unboxing.
Unboxing.
Uy, wow, may Lazada. Oh, Sige nga, buksan nga natin. Jerry, buksan mo nga yung Lazada. Anong laman yan? Papalipad pala kayo ng ano ha, saranggola. Ilang beses na kayo nagpapalipad, lagi na, lagi-lagi kayo nagpapalipad ha. Buksan mo nga, ayan, ayan, buksan mo. Yan. Dito. Sige, sige, sige.
Ano guys?
Yan guys, mag-unboxing tayo ng uh, chest mount uh, cellphone holder. Yan. Ayan, sumabit na. Wala na. Yan. Marunong ka ba mag-assemble niyan? <laughs> Hoy, bata.
Hindi.
Wawalibad ah. Yan.
Yun. Ganyan lang pala. So yan. Maganda siya, maganda. So susubukan natin yan. Kailan pa natin susubukan para ano, makagala tayo. Tingnan mo yung pako ha.
Mo na, may hangin na eh. Lakas na nga oh. Ayun oh, ayun oh. Li! Li! Ay, box. Nagpapalipad.
Tabagal mo maglagwa. <laughs> Bagal mo magpalagwa, be. Atay ka.
Oh.
Marunong na maganyan-ganyan yung kalapati, eh.
Yan na, lumipad na.
Oh. Sige, sige, pakawalan.
<laughs> Wala.
Wala na naman.
Ayan na, dito na.
Ayan na, be, paliparin mo na.
Life hacks?
<laughs> Bilisan mo.
Oh.
Ah, wala ba na ano, natiyad. Naabot ka na, bibi, ng gabi, ah. Ayan na! <laughs>
Katulad sa akin naman, yung nagpalipad ako. Diba?
Baliw-baliw ka eh.
Umabot hanggang gabi, naman.
Ano, be? <laughs> Yeah! Uy!
Ang ating mga kalapatid.
Bakit? Ilang tagal?
Oh.
Yeah!
Wala, lumipad na ang ating mga kalapatid.
Bagsak na.
Ay, Bio, ah, ano?
Sana. Wala na naman.
Lumipad na, Bio, ang ating mga kalapatid. Ay, no, ay, no. Randahan sila, oh, randahan. Randahan.
Hindi do. Uy.
Saan yung kalapati natin?
Ayun o. Ayun po.
Ayan na, ayan na. Ang taas ng lipad, oh. Ayan. Balik na kayo. Baba na, baba, baba. Ikot. Hilahin mo na, Bing.
Wait, Keng.
<laughs> Wala.
<laughs> Wait, Keng.
Ayan na, buti yung kalapati. Ah, ayan na sila. Oh.
Paray, sabay, sabay, sabay. Na. Be.
Halika na dito, Bing. Yun, ayan, nakapagpalipad na rin tayo ng mga saranggola natin, mga classmates. So yan, hanggang dito na lang muna ang ating pagpapalipad. So maraming salamat sa inyo. Sana na-enjoy ninyo. Yan. San? Sayo-sayo na! Yan, maraming salamat. Bye-bye na, bye-bye, bye-bye. Takpan mo, takpan mo. Yeah!